So, yun, sa malamig, taglamig kasi ngayon. Kaya magluto lang tayo ng noodles. Higop tayo ng sabaw. Pray muna tayo. Thank you po, Lord, sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. So, ayan. Higop sabaw sa taglamig. Ah, umuulan na naman kasi. Sarap ng init. Uso pa ba sa atin to? Pag taglamig. Merong nagluluto ng noodles. Nung bata kami ganyan. Yung taglamig. Matik may sabaw. Gusto ko lang sariwain yung nakaraan. So guys, kain na rin tayo guys. Luto tayo ng noodles. Come. Come.